Magpapaganda ang lola nyo ngayon. Meron kaming class reunion, nine batch nineteen ninety-four. Um, anak ko, <laughs> ayaw makita ang beauty. Ay, mayroon na palang ano. Ang bilis.
Siyempre, ako pa.
Dati lagyan mo ako bangs.
Mamaya, wala ka namang bangs eh.
Eh kasi, ang ano na ng, ng noo ko.
Mamaya nga.
Ah, wag mo na ako lagyan, baka hindi bagay. Kaya lang parang ang ano ng noo ko, no? Ang umbo. Mukha ng bao, oh.
Siyempre, iniinat mo eh.
<laughs> Mukha ng bao ang noo ko. Ano yan? Natarintas mo na yan?
Oh.
Anong klaseng tirintas yan?
Secret, ako lang nakakaalam.
Siya lang daw nakakaalam. Mm. Oh, ano ponytail? Ano may titirantasan mo yan? Ano ba maganda yan? Yung ano ko? Ah, ganyan lang din niya. O, di ba? Nakatayo yung mga mga puti kong, ano? <laughs> Puti kong buhok. Sana tinago mo man lang yung mga puti kong buhok.
Kahit itago mo yan, hindi matago yan.
<laughs> Hindi daw matago ang mga puti. Matanda na ang lola niyo. <laughs> O, di ba? Maganda ba ang buhok ko? Parang hindi ko maintindihan. Ano ba nangyari dyan?
Uy, ang ganda siya sa likod. Para kang ano, dalaga.
We. Sige nga, dalaga talaga. Dalaga naman ako ah. Sino nagsabing may asawa ako? May asawa ba ako? Dalaga naman ako, oo. Kaya lang nakatayo talaga yung puting buhok ko. Tanggalin mo kaya yun? Ayun na dalawa. Kasi parang, para tayong pinagtayuan ng mga puting buhok.
Okay lang yan, nineteen nineties kayo eh, kaya may puti ng buhok kayo.
<laughs> Reunion kasi namin, two o'clock na, nandito pa ako sa bahay. Ang biyahe, matagal. <laughs> Sana walang traffic. Kasi naglaba pa ang lola nyo ng mga uniform niya. Ayun, nasa labas. Dami. Aray, masakit pala pag tinanggalan ng puting buhok. Hindi ako napapatanggal eh, kaya lang nakatayo eh. Yan. O, di ba? Nagpaayos ang hair. Para bumata naman tayo. Huwag mo na ako lagyan ng bangs. Baka mamaya magkalat-kalat pa yan sa sa noo ko.
Hindi yan. Baby hair ko lang kukunin.
Baby hair daw. Baby hair pa itong nalalaman.
Baby hair yan.
<laughs> Walang, may baby hair pa ako.
Ano?
Talaga? Oh, tanda-tanda na may baby hair pa.
Oh, di ba?
Ayan daw ang baby hair. Mamaya mo na palabasin yung baby hair kapag naayos mo na yung face ko. Papaayos tayo ng face, guys.
Bakit sira yung face mo?
<laughs> Papalagay tayo ng, ng ano, ng foundation. <laughs> Para bumata-bata naman, o, di ba? Ayan. Naayos ko yung aking sapatos. Ano yan? Foundation?
Sunscreen.
Uy, may sunscreen. Wala namang araw ah. Hmm, nalaglag na.
<laughs> Huwag kasi magsalita. Nalalaglag yung nalalaglag yung ngipin.
Nalalaglag na yung ngipin ko, guys. Malawag agad. Hmm. Sunscreen.
Tinted kasi ito para na pang foundation.
Ah, para na foundation.
Hmm.
Buti pa yung anak ko may sunscreen.
Meron ka din naman ah.
Ang tama.
Nivea.
Ah, moisturizer yun eh.
Ano lang to?
Hindi ba yung matatanggal?
Hindi. Nagdidikit na yan.
Hindi dikit na?
Gusto mo ba ng ganito?
Hmm.
Ha? Ha?
Hmm.
Maganda na ako sa sunscreen.
Oh. Sabi mo, ayusin ko yung mukha mo.
Inay. Inayos mo lang kasi sira yung mukha ko.
Joke lang.
Pasaway tong anak ko. <laughs> Oh, sunscreen pa lang yan, guys. <laughs> Lapad ang noo ko. Ah.
Okay na yan, ma'am. Huwag ka na mag-foundation.
Hindi na daw mag-foundation. Okay na ba? Baby face na ba?
Kasi baka mag-ano ko eh.
Look, baby face. Mm, tapos anong ilalagay mo?
Ay, maganda kasi yun. Wait lang.
Ang alin? Foundation. Lagyan daw niya akong foundation. Bakit mo tinutuktok ang noo ko?
Wala kasi akong sponge.
<laughs> SpongeBob. Bumili ka SpongeBob. <laughs> Tinutuktok mo yung noo ko. Mamaya eh. Ah, ano naman yan?
Foundation.
Eh bakit tinutuktok mo yung foundation? Dapat di ba inaano? Ini-spread-spread.
Yan nga, ganyan nga.
Ah, ganyan pag-spread ng tok-tok-tok-tok.
Ah.
Ngayon ko lang nalaman. <laughs> Kailangan pala sampal-sampalin ang mukha. <laughs>
Kaya yung mga kaklase ko eh, hindi mo papaayos sa akin eh, ginaganyan ko eh.
Huwag mo naman sampal-sampalin ang mukha ako.
Hindi naman sinasampal yan.
Ano ba? Ano ba yan?
Ano lang yan, tap.
Tap-tap. May patap-tap ang nalalaman. Ngayon ko lang nalaman na kailangan itap ang mukha. <laughs> Ah.
Manood ka ng G M W.
Kailangan daw manood ng G M W. Kasi tinatap-tap ang mukha.
Ah.
Maganda ba ang kalalabasan niyan?
Siyempre.
Baka mamaya, mga bakas ng kamay mo, nagtap-tap dyan sa...
Hindi! Gagis! Gagis talaga sa akin. Ah, di ba?
<laughs> Patingin nga. Oh. Oh, di ba? Mukha ng tap ang mukha ko. <laughs> Pantay ba? Baka mamaya, hindi pantay. Mukha na akong ano sa labas. Oy, ah!
Hindi yan. Hindi! Wait lang, di pa nga ako tapos eh.
Baka mamaya mukha na akong ano, arena.
Hindi na kitang powder.
Powder na. Foundation.
Pumikit ka!
Mm, pikit. Oh. Mm. Huwag mong kaputian na, maputi na ako. Baka magmukha akong bangkay.
Hindi! Maghintay ka kasi!
Ang hirap naman magpaganda.
Oo, talaga mahirap.
Baka pagdating ko ng Maynila, ilagas-lagas na tong foundation mo, ha?
Hindi, waterproof to eh.
Kahit papawisan ako.
Oo.
Kahit nabasa ako ng ulan.
Basta wag mo lang gano'n ng, <laughs> ng shawl.
Nang. Ng shawl.
Yung ginaganon mo, halos ginanon na.
Pupunasan.
Ano ba yan?
<laughs> Kaya ayokong magaganito eh.
Ganun lang, o tap lang.
<laughs> Tap lang.
Oo.
Eh, minsan talaga eh, ang sarap punasan ng mukha eh. Lalo na pag pinagpawisan ka. Lalo na pag may makati sa ilong, oh.
Wag.
Baka ilong ko walang foundation.
Hindi nilalagyan ng marami yan. Gawa ng... Okay na.
Hmm.
Lagyan ko ng...
Ano? Puro naman foundation nilalagay mo sa mukha ko eh.
Ano kasi yan? Hindi yan foundation. Ano lang yan? Velvet lang yan.
Ano na yan? Ano naman yung velvet?
Pang ano sa skin tone mo?
Pang ano?
Pang kulay. Para hindi naman masyadong puti tingnan.
May pa-velvet-velvet ka pa?
Siyempre, mag- mag-makeup artist ka. Dapat marunong ka sa mga ganyan.
Ah, ganun. Buti na lang, hindi ko ginusto mag-makeup artist. <laughs> Ay, Lord.
Hmm. Pag naghahanap kayo na magpapaganda doon sa mga burol, tawagin niyo si Tintin. <laughs>
Grabe ka naman sa akin.
Siguradong buhay na buhay ang mga patay. <laughs> Aray ko na, nasasaktan na yung mukha ko. Kakatuktok mo.
Grabe ka naman sa akin.
Hmm. Yan o. Oh. Grabe. Nagbago na ang kulay ko.
Oh.
Hmm. Baka more than two hours ang pag-aayos ito eh. Alas singko dapat andoon na ako sa Maynila.
Kumalma ka.
Hindi ko pa tapos ng isa kong sapatos. Nasaan yun? Yung sintas.
Oh.
Sisintasan.
Oh, kalma.
Kalma daw.
Ano?
Maganda nga. Sige.
Sabi ko sa'yo eh.
Ano yan? Eyeliner?
Hindi.
Brush?
Mm. Ano lang to? Ang pabuhay ng kilay mo.
Pampabuhay ng kilay ko. Para hindi naman tayo magmukhang taga ano? Taga bundok.
<laughs>
<laughs>
Bakit bundok ba dito?
Hindi. Lagi ako nasa bundok eh.
Bakit ng ano eh.
Oh. Magaganda ang mga taga-bundok. Nako.
Tapos nagbibitbit pa ng bag.
Oo. Oh, lagi akong nagbabiyahe. Kulang na lang tumira sa bundok. Maganda na ba guys? Ah, wait lang daw.
Lang! Hindi pa yung kaya.
Hmm? Buti na lang at maganda na talaga ako. Lalo akong gumanda tuloy.
Talaga ba?
<laughs> Ari ko? Hmm. Kilay yan! May kilay na ang lola nyo.
Akin na, paano ko muna yung mata mo na ano.
Hmm. Hindi, hindi ba yun aano?
Pikit ka nga, pikit. Hindi. Daw. Okay na yan.
Okay na yan? Ano, Goldwyn? Maganda na yung mukha ko? Pak mamaya kumalat yan dyan sa ano ko.
Hindi, waterproof yan. Pikit.
Walang kalat? Hmm, okay na?
Wait lang, yung kilay mo kulang.
Huwag mo nang kaanohan ng kilay ko.
Wait lang nga.
Hmm. Gusto ko yung natural lang, natural.
Ano?
Natural lang.
Ano yun? Ano yun? <clears throat> Ano lang to, ma'am?
Ha?
Yung no makeup. Ganun.
Ano yan?
Parang di, di halata na ng makeup.
Ah, uh, parang ano lang.
Hmm.
Oras na kasi natapos maglaba.
Sige.
All natural. Itong sapatos ko. Hmm. Buta lang ang katapat. Ano yan?
Kunwari, pag, pag nag-smile ka, may pink yung blush, may pink yung akin mo, di ba?
Ah, may ganun. <laughs> May ganun. Baka ito mabigi.
Kunwari, kunwari, nakita mo si Manshi.
Ito ba? Ah, saan?
Tapos nag-red yung, ano mo, cheeks mo.
<laughs> Oo. Oh, Sweetie! Wala naman doon si Sweetie. Nakikita ko doon mga kaklase kong nineteen ninety-four. <laughs> Mga matatanda na kami.
Ngayon, nandun yung crush mo nung. <laughs>
Wala akong crush nung high school.
Eh.
Oo, wala akong crush nung high school. Nung elementary, meron akong sinuntok. Crush ko yun.
Ito, ganun pa.
Wala lang. Gusto ko lang siyang suntukin.
Ayan, hmm.
Mm. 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 Bakit sa gilid wala? Okay na ba? Okay na ba?
Oh.
Hmm?
Hmm.
Sure? Check nga natin.
Okay na, ganda mo ah.
Mukha pa rin akong ganito. Hmm, mukha na akong bata.
Sige naman yung hair mo.
<laughs> O, diba? O, tapos ganyan. Hmm. Ang batingting! O, diba? Maganda na ako. Kamukha ko ng anak ko. <laughs>
Huwag na mo, video mo.
Thank you, baby! Love you! Um. Yan na. O, gugura na ako at late na ako. Babiyahe pa ako Maynila. Mm. Beautiful na ang lola nyo, guys.
Picturean kita.
Picture. O, diba? Mm. Diba? Video-video lang tayo.
Aalis siya, guys.
O, ako'y magre-reunion.
Ba't ako na, guys? Grabe.
Makikita ko yung aking mga classmates, nineteen ninety-four. Ay, late na ako talaga. Anong oras na? Mag-aayos pa ako sapatos ko.
Tingnan mo, oh.
O, diba? Mm. Diba? Video-video lang tayo.
Aalis siya, guys.
O, ako'y magre-reunion.
Ba't ako na, guys? Grabe.
Makikita ko yung aking mga classmates, nineteen ninety-four. Ay, late na ako talaga. Anong oras na? Mag-aayos pa ako sapatos ko.
Tingnan mo, oh.